Kahulugan ng karpintero sa panaginip. Ang karpintero ay gumagawa ng kahoy at nag-i-install at nagpapanatili ng mga gusali, muebles at iba pang mga bagay. Maaaring kabilang sa mga tungkulin ng karpintero ang pagsukat at pagputol ng kahoy, pag-install ng mga estruktura at kabit at pagkukumpuni o pagsasaayos ng mga sangkap na gawa sa kahoy. Gumagamit ang mga karpintero ng iba't ibang mga tool at diskarte upang makumpleto ang kanilang trabaho at madalas silang nagdadalubhasa sa mga partikular na lugar tulad ng pag-frame, pagtatapos o kabinetry. Sa mga panaginip, ang isang karpintero o ang simbolo ng karpintero ay maaaring kumatawan sa pangangailangan na bumuo o bumuo ng isang bagay na maingat sa iyong paggising. Sinasagisag nito ang pangangailangan bigyang pansin ang mga detalye. Magplano ng mabuti at masigasig na magtrabaho patungo sa tiyak na layunin o proyekto. Gayun din, kinakatawan nito ang idea ng paghubog o pagbabago ng isang bagay sa loob ng iyong sarili o sa iyong buhay. Ang panaginip tungkol sa isang karpintero ay maaaring sumagisag sa paglikha, pagsusumikap at pagbuo ng isang bagay na matatag. Narito ang ilang susi na dapat isaalang-alang. Una, ang pagbuo at paglikha. Ang isang karpintero ay isang tagabuo, kaya ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa yugto ng paglikha ng bago sa iyong buhay, tulad ng isang relasyon, landas sa karera o proyekto. Pangalawa, ang masipag at kasanayan. Ang mga karpintero ay kilala sa kanilang dedikasyon at pagkakayari. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong hardworking ethic o isang paalala na ihatid ang iyong mga kasanayan patungo sa isang layunin. At ang pangatlo, ang pag-aayos at pag-aayos. Ang mga karpintero ay nag-aayos din at nagsasauli. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nagsusumikap sa pag-aayos ng isang bagay sa iyong buhay, tulad ng isang sirang relasyon o isang personal na kapintasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng karpintero. Kapag nanaki, nanaginip kang makakita ng karpintero, ito ay sumisimbolo sa pangangailangan magsimulang magtayo ng bago. Kabilang dito ang mga proyekto, relasyon o personal na layunin. Ang karpintero sa iyong panaginip ay kumakatawan sa kakayahang lumikha ng iyong katotohanan. Ito ay mga senyales na mayroon kang mga kasanayan upang bumuo ng isang mas magandang kinabukasan. Ang pagkakita ng isang karpintero sa iyong panaginip ay maaari rin magpahiwatig na kailangan mong bigyang pansin ang mga detalye ng iyong buhay. Ang karpintero sa iyong pagtulog ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pagsusumikap at dedikasyon.
Ang gawain ng karpintero sa iyong panaginip ay nagpapakita ng idea na ang tagumpay ay nangangailangan ng pagsisikap at tiyaga. Kailangan mong i-roll up ang iyong mga manggas at magtrabaho upang makamit ang iyong mga mithiin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging karpintero. Kapag nanaginip kang maging isang karpintero, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na kontrolin ang iyong buhay at hubugin ang iyong kinabukasan. Ang larawang ito ay nagpapakita na maaari mong mapagtanto ang iyong paningin. Sinasalamin nito ang isang pakiramdam ng empowerment at kalayaan. Ang paglalagay ng papel ng isang karpintero sa iyong panaginip, kinikilala mo ang iyong potensyal na mapagtanto ang iyong mga layunin. Bukod pa riyan, ang panaginip na maging karpintero ay nagpapahiwatig na ikaw ay lumalaki. Ikaw ay nasa proseso ng pagbuo ng isang bagong aspeto o paggawa ng mga makabuluhang pagbabago. Kailangan mong pagbutihin ng iyong sarili at lumahok sa patuloy na ebolusyon ng iyong pagkakakilanlan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tindahan ng karpintero. Ang panaginip tungkol sa tindahan ng karpintero ay sumisimbolo sa pagiging produktibo at bagong simula. Ang tindahan ng karpintero sa iyong panaginip ay kumakatawan sa isang espasyo ng pagbabago at paglikha. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong kahandaan na magsimula ng isang bagong pakikipagsapalaran. Pag-isipang kumuha ng bagong pakikipagsapalaran na nagbibigay inspirasyon sa iyo. Ang tindahan ng karpintero ay naglalaman ng maraming mga posibilidad at nagmumungkahi na mayroon kang mga mapagkukunan at kasanayan upang bigyang buhay ang iyong mga idea. Ang panaginip tungkol sa tindahan ng karpintero ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na humingi ng tulong at pakikipagtulungan sa mga tao. Ito ay hudyat na dapat kang kumonekta sa iba na may mga kasanayan upang tumulong sa isa't isa at magtulungan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kasangkapan ng karpintero. Ang panaginip ng martilyo, lagari, pako o iba pa sa isang panaginip ay kumakatawan sa iyong determinasyon na magtrabaho ng husto para sa iyong kinabukasan. Pakiramdam mo ay may kakayahang bumuo ng isang bagay na magtatagal. Ang mga tool na ito ay sumasagisag sa iyong kahandaan na harapin ang mga bagong hamon. Kumpiyansa ka kapag kinuha mo ang mga kasangkapan ng karpintero sa iyong panaginip. Mayroon kang napakalaking tiwala sa iyong kakayahang lumikha ng isang bagay na makabuluhan. Ang kahulugan ng panaginip tungkol sa kagamitan ng karpintero ay isang mensahe upang magamit ang iyong mga talento upang magkaroon ng epekto sa mundo sa paligid mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho bilang karpintero. Ang panaginip na maging isang nagtatrabaho na karpintero ay sumasalamin sa iyong pagiging masipag sa pagkamit ng iyong mga layunin. Kapag ikaw ay nakikibahagi sa gawaing karpintero sa iyong panaginip, ikaw ay lubusan na lubog sa paglikha. Bilang karpintero, may tiyaga ka sa lahat ng iyong ginagawa. Ito ay isang mensahe upang patuloy na hasain ang iyong mga kakayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga langgam na karpintero. Ang panaginip tungkol sa mga langgam na karpintero ay nagpapahiwatig ng nakatagong pinsala. Ang insektong ito ay kumakatawan sa unti-unting pagguho ng katatagan. Itinatampok nito ang pangangailangan tugunan ang mga pangunahing isyu bago sila magdulot ng malaking pinsala. Ang pagkakaroon ng mga karpintero na langgam sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng babala na manatiling alerto sa mga potensyal na mapanirang impluwensya. Kapag nakatagpo ka ng mga karpintero na langgam sa iyong panaginip, dapat mong suriin ang mga lugar kung saan hindi mo pinapansin ang mga problema. Kailangan mong tukuyin bago malagay sa panganib ang isang partikular na problema sa pundasyon ng iyong personal o propesyonal na buhay.